Ibinunyag naman ng kampo ng pamilya Mabasa ang istorya sa likod ng pagpatay kay Percy Lapid. Sa programang Sa Totoo Lang, sinabi ni Attorney Berteni Causing na ang di pinangalan ng mastermind ay mayroong kanang kamay na itinuturing ngayon na mastermind number two. Si mastermind number two daw ang siyang tumatanggap ng utos para kumonekta sa mga kasabwat sa pagpatay kay Lapid. Si mastermind number two rin daw ang siyang nag-relay sa isa sa Lord of the Rings ng grupong Happy Go Lucky sa loob ng Bilibid para patumbahin si Lapid. Hanggang sa nakarating na ang timbre sa dalawa pang miyembro ng Lord of the Rings. Saka naman ito ipinakalat sa grupong Sige Sige Sputnik Gang o S S G at Batang City Jail Gang. Dito na raw naganap ang pag-scout sa magiging killer ni Lapid. Nagambagan pa raw ng two hundred thousand pesos ang inmates para riyan. Dito na lumantad ang pangalan ng unang middleman na si June Villamor na miyembro ng Sputnik Gang. Tumawag siya sa second middleman na si Christopher Bakuto na nasa B J M P at siyang nag-provide ng gunman na si Joel Escorial at mga kasabwat na magkapatid na Dimakulangan at isang alias Orly.
Ang gunman, si Escorial, nag-demand na ihulog niyo muna bago trabaho. So, on fifteen September, two tranches of fifty thousand pesos were deposited into the bank account of Joel Escorial. The bank account was given by that Jun Villamor to these three lords.
Mhm.
I see.
Okay.
Okay.
So, nang naibigay na, on the, kulang pa rin. one hundred lang naibigay, two hundred ang usapan. So, on the next day, September sixteen, hinulog ulit ang hundred thousand. So, that completes.
Attorney.
So, then the work starts.
Pero nang malaman ni Escorial na malaking tao ang patutumbahin niya, nagpadagdag siya ng bayad na three hundred fifty thousand pesos na nanggaling sa small businesses sa loob ng kulungan.
They did not uh, specify what kind of businesses, pero siyempre, understandably, merong binibenta niya cellphone, merong binibentang shabu, kita lahat, ang dami nakita doon. Eh, eh, sige, mag- mag-segue muna tayo dyan. At pinakita ni Justice Secretary yung mga nakuha.
Yeah.
Dami-dami, no? May, may laptops, cellular phones, may mga knife, may isang baril, at uh, may mga shabu.
May beer.
October three, napatay si Percy Lapid sakay ng kanyang kotse sa Las Piñas. Masaya raw ang mga lords sa Bilibid dahil dito. Pero nagulat sila nang magpatawag ng presscon si D I L G Secretary Benhur Abalos kung saan sumuko na si Escorial. Dito na raw tumawag si Mastermind number two sa Batang City Jail Gang para ipalinis ang sabit.
Ang lima doon ang tao nung Lord number two ng Sputnik, no? At sinabi, ah, bahala na sila doon. So in fairness naman to kay Sputnik uh, Lord, wala siya, hindi niya nakita kung paano nangyari lahat.
Okay. Sige. So,
So, sa makatwid, ang gumawa ng paraan para mamatay ito si John Villamor ay yung lima. Nung wala nang lahat, nag-iisa na lang natira si John Villamor sa loob.
tsaka pa nangyari.
At ang tawag yan talagang tama din naman ako, tama si Doctor Raquel, sinupot.
Tsaka nangyari. Yeah.
Mm. Supot na plastic. At sinukob sa kanyang ulo.
Hanggang ngayon, wala pa ring malinaw na motibo sa pagpatay kay Percy. Pero lumutang ang tinatawag na lalaking Cinderella ng D O J na binabanatan o binanatan ng broadcaster sa kanyang online commentary show noong September five.
Alam niyo ba na merong opisyal sa Department of Justice na tinaguriang ang lalaking Cinderella ngayon ay nakatira na sa isang pangunahing subdivision sa lalawigan ng Laguna? Ba, mahal na subdivision yan. Dati, walang-wala yan sa buhay eh. Ha? Kaya, paano niya ngayon ipaliliwanag ang kanyang biglang pagyaman? Dapat ito isalang ito sa lifestyle check.
Sa programang The Chiefs ng One News, sinabi ni Attorney Causing na lumabas ang utos na patayin si Lapid sa mismong araw kung kailan umere ang episode tungkol sa tinatawag na lalaking Cinderella ng D O J.
It was the day when uh, Mister Percy Lapid live streamed his program showing the video taken of a subdivision, a house of that man they called, he called as Lalaking Cinderella ng D O J. And then there were cars lined up on the side of the road beside, on the side of that house. So it was also on September fifth, according to Mister Joel Escorial, that he was called and asked to accept the contract to kill Percy Lapid.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.